I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Night, yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah.
Mega love shoutout mga Kalogs, nandito tayo ngayon sa Las Piñas. Ah, nandito tayo kay Chris Naval Motozone. Ayan. Ah, hanap po tayo ng bracket para sa ating motmot kay Kalog. Ayan, bracket para sa kanyang top box. Ayan. Dito tayo kay Chris Naval Motozone dito sa may uh, Alabang Las Piñas. Ayan, Alabang Las Piñas Road.
Ayan, nung sa click natin mga Kalogs, uh, kay Chris Naval ko rin binilhan ng ano, accessories niya, pandagdag, ayan, para magdagdag uh, pogi. <laughs> Oh, di ba mga Kalogs? Ayan, nandito tayo. Ayan, ang dami nilang mga top box dito mga Kalogs. Eto si Kalog, ayan, lalagyan natin siya ng bracket. Uh, soon ang top box natin. Bibili din tayo ng top box. Ayan, ang daming top box dito. Ayan, let's go sa loob mga Kalog. Tara, pasok tayo sa loob. Ayan, oh. Dito tayo sa loob. Ayan, nag-order na tayo mga Kalogs ng ating bracket. Yung K three na Optimum, yun yung hinahanap natin. Magandang umaga po. Ayan po mga kalog.
Yes sir, good morning.
Shoutout po muna, shoutout. Ang Chris Naval Motozone.
Shout out Chris Naval Motozone lang sa Kalam.
Yun!
Alam talaga. Ayan mga Kalogs, nakausap na natin yung nag-assist sa atin about sa bracket. Ah, bale in order na po yung bracket natin. And then namimili po tayo kung ano ang magugustuhan natin. Top box. Pakarami nilang top box dito mga Kalogs. Halos lahat ng kanilang items is top box. Ayan. Oh. Pwede rin itong, kung wala ka pong cash, pwedeng utang. Ayan, nagpapautang din po sila. Puro top box mga kalog. Oh. Ang mga gusto nyo yung accessories nandito. Oh. Ayan. Alright, antayin lang natin mga kalogs ang ating bracket. Ayan, yung K three Optimum. Ayan mga kalog, si kakabit ng ating uh, K three Optimum Top Box Rack.
K three Optimum
Ayan. Ayan. Pangalan mo boss? Yan na magkakamit.
Justin, sir.
Justin, ayan.
Sir Justin.
Shoutout muna, shoutout.
Shout out. Anong page mo, sir?
Log T V.
Sir?
Log T V.
Log T V yon. Follow natin yung si sir.
Ah, thank you, thank you. Ayan, dito tayo sa kay Chris Naval Moto Zone. Ayan, ikakabit na po ang ating K three bagong-bago.
Oh, fresh na fresh.
Oh.
Bagong bago yan.
Tingnan natin pa paano niya kakabit to. Papalitan ba ang ano nito, tornilyo?
Apo, sir.
Kasi maiksi eh. Tinignan ko na yung tornilyo nito, maiksi.
Apo, sir.
Maiksi yung tornilyo na mga kalog, kaya ang ipapalit yung mahaba-haba.
Ah, stainless.
Stainless. Hindi pa yata stainless yan?
Stainless na yan, sir.
Stainless na ba yan?
Opo. Maganda tong bracket mo, sir, dahil naka-powder coat na to. Naka-heavy duty talaga.
Pang ilang kabit mo na yan sa akin? Sa bukod sa akin, pang-anim na sa akin.
Ito, sir, anim.
Ah. Eh mga kalog, pang-anim na tayo sa kinabitan ni Justin.
Tapos ito yung sa ilalim, no?
Opo, sa ilalim sir, yung pinaka-bracket niya.
Sa ilalim. Ah, sa ilalim. Ay mga kalogs, tingnan natin paano niya assemblein. Parang ano to eh, may pagka-transformer.
Ayaw, di ba?
Kaya antayin natin mga kalogs. Alright? Ay mga kalogs, natanggal na yung ato. Yung mga tornilyo, so papalitan ng ano, ng mas mahabang bolt para po magkasya kasi ipapatong ito eh. Yan, ipapatong yan. Ay mga bolt. Ayan, pulido. Kailangan pulido boss ha. Ah, mamaya bumagsak yung top box ko.
Yes sir. Quality yung bracket.
Tayo.
Kailangan quality rin yung install.
Tama, yung ah, madilim dito. Yun. Ayan, ano kaya haba niya? Anong haba yung bolt na yan?
Ito sir, eight by thirty.
eight by thirty.
eight by thirty.
Ayan, kakabit na po yung pinaka-bracket sa ilalim. Pinaka-supporter niya.
Ayan, nakaganyan siya, bale mga boss.
Ayan.
Ah, tapos may spacer. Siyempre sa pagkakabit na ito, huwag nyo muna basta higpitan. Pakapitin nyo muna.
Okay. Ayan muna una.
Yes sir.
Para mag-fitting dito sa kabila.
Opo.
Okay. Ayan mga kalogs, ito muna ang unahin ni kabit. Bago dito, kasi pag hindi, ano, hinigpitan nyo kagad ito, hindi magpipiting dito.
Hindi na. Mahirapan na kayo habulin yung butas.
Mahirapan kayong ano yan, isalpak.
Dito kahit papaano, kaya natin habulin.
Oh, yan. Para pinaka-cover sa play, ano, sa flaring din.
Ang bolts na gamit dito, eight by fifteen.
By fifteen.
Opo. eight by fifteen sa gilid. Yan, katulad nito mga idol. Nakita nyo, ang laki ng clearance. Yan, ang laki ng clearance. Kung dito ko inuna higpitan yan, mahirapan tayo habulin dito sa ilalim.
Okay, didikit. So kailangan mag-fitting ito, magdikit sila.
Yes sir.
Ah.
Ah, lumapit na. Okay, saka ako maghigpit para pumatay naman dito.
Ah. Ayan mga kalogs, tayo natin ang kalalabasan nito. Kailangan kasi ito magpapantay. Kasi yung sa plate ito. Kailangan ito. Ito po sa mga kalogs, magpapantay dito. Para pagkabit natin ng boxes, ano siya, flat na flat siya. Hanggang level, kumbaga. Ah, baka natin, baka natin.
Ayan mga Kalogs, yung pinaka tornilyo sa ilalim. Ayan, inihigpitan na, inihigpitan kasi uh, nakasalpak na ito. Saka sa kabila.
Ayan na. Unti-unti na siya nagdidikit.
Ayan, sumunod na siya. Oh. Tapos mamaya dito naman.
Nakalapat na siya, sir.
Ayan, dapat na.
Dito naman sa ibabaw.
Hindi ba ito nilalagyan ng ano, yung bawa rubber, ganon, wala na?
Hindi na, sir. Dito sa ibabaw, kung napapansin nyo, sir, hindi ko agad dinigpitan.
Ah,
Tsaka tayo mag-igpit pag naka pag fix na yung baba.
ah, okay. Pag fix na yon, tsaka higpitan dito.
Kayo. Ah, magpakita sa kaya. Ito sa labas, oh, wag dito.
<laughs> Check up talaga eh.
Kumoy, nandito pa rin ako.
Kaya nga eh. Okay na siya.
Sa nakaganap sila, no?
Eh dito, kailangan level to, level.
Hindi ka siguro nakakat.
Kaya mga Kalogs, ikakabit na ang kanyang ano, plate. Parang base ng ano.
Tawag naman sa bolts na ito, sir, umbrella or flatbed. Para yung base plate nyo, sir, hindi nakaangat.
Ah, okay.
Jay, bago yung bracket niyo, Jay? Ayos, oh. Forma.
Madiinan to, chief.
Dito rin pwede rin kabitan to ng ano, 'di ba may mga ano doon yung plastic ba 'yon?
Yes, sir. Universal naman tong bracket natin.
Yung ah, sa bagay. Yan na mismo talaga yung base niya.
Opo.
Mapa metal o mapa plastic.
Hard plastic, pwede dito.
Ayan mga Kalogs, pwede siya sa metal, pwede rin siya sa plastic.
Ah, may designated na lagayan na ng bolts. Yan, oh.
Anong panong, ah, oo, oo, ito to. Para pinaka stopper niya rin, eh, no?
Para stopper niya na.
Ah, ah, okay.
Kaya kahit hindi na ako kumontra sa ilalim, okay lang.
Okay na siya. Ah, ox na ox na pala, ox na ox mga kalog.
Dito na ako sa ibabaw.
Hindi na kailangan ng ano, oh.
Um,
Ito.
ikot na lang.
Parang pinaka-stopper nung ano, ng nuts. Para hindi para hindi siya mag-loose.
Balik eh. <laughs> Malinis pa rin. Malinis tignan. Ayun maganda sa kanya.
Ayos. Ano boss, may warranty ang ah, lifetime warranty mga kalogs pala itong ano, K three.
Lifetime warranty, sir. Kaya walang problema kahit pachambahan, pachambahan tayo.
Ano?
Kasi kahit bakal yan, sir, may chamba pa rin na tinatawag.
Oo, oh, ayun, meron.
Ang maganda dito, yung aftermarket, sir. Kung gaano kabilis magpalit ng warranty.
Pagbalik.
Ayun. Ayan na mga Kalogs, ang finished product. O, salamat kay Boss Justin. Yan, shoutout ulit, Boss Justin.
Shoutout kay sa ano, Sir Logs T V.
Ah,
Follow niyo si Sir.
ayos.
Ano tapos kakabit siya?
Ayan, mega love shoutout sa mga subscriber natin dyan. This is Log T V once again. Sa mga hindi pa pa nag-subscribe, mag-subscribe na kayo. Maluwag pa. Bye-bye!